Nakakainis talaga. Kinulong na naman tayo ng hari dito, Michael.
Kaya nga, eh, kakainis.
Oo nga, kailangan natin makaalis dito, Michael. Hindi pwede na dito lang tayo palagi. Pero anyway, kumusta? Ako nga pala si Wetzkie at ngayon kasama ngayon natin si Michael. At kasalukuyan kami nakakulong dito sa dungeon na to.
Hello?
Kinulong kami nung hari. Eh, wala naman kami ginawa eh. Hindi niya lang nagustuhan yung ginawa namin.
Kaya nga, eh.
Ayun ang ginawa niya, kinulong niya na kami. At ngayon, ang goal namin ngayon, makatakas. Kaya kayo, kung excited kayo na makatakas kami, please do drop a like in today's video. And also, subscribe. Malapit tayo mag 20K subscriber. Pero Michael, tara, kailangan natin makaalis dito.
Tara, tara.
Teka, ano ba?
Tara na.
Paano ba tayo makakaalis dito sa lugar na to? Wala namang, ay, teka lang.
Wala.
Ano to ha?
May switch.
Paano ba to? Wow!
Uy!
Yun! Nabuksan!
Ah, pwede makalabas dito.
Hoho!
Tara, tara.
Pwede makalabas ah. May mga tao pa ba dito?
Angas nun, ah.
Wala na, wala tao mga sa cell.
Wala na, baka nakatakas na din sila.
Baka nakataas na rin nga sila. Pero ano to? What?
Oh, may butas.
Okay, Michael, mag-ingat ka dyan, mag-ingat ka dyan. Grabe, may crack tong ano na to.
Dahan-dahan lang.
Wow! Ano to?
Oo nga, no.
Hey, I'm Henry. Let's escape while the guard is sleeping. Oh, may guard pala dito, Michael.
Uy, natutulog siya.
Yari ka sa mga ano.
Natutulog.
<laughs> Oo nga, natutulog.
Ah, makakatakas na kami.
Yari ka sa... Oo nga, let's go. Alright, tingnan natin saan tayo.
Ah, tara, tara.
Michael, tinan mo to kung gaano kalaki tong dungeon na to.
Grabe, sobrang nakakatakot naman.
Kailangan makaalis natin. Oo nga, kailangan makaalis tayo dito. Okay, sa mga barrel. Bilisan mo, Michael.
Let's go, tara, tara.
Ingat ka dyan. Alright.
Yan, yan, yan.
Okay.
Tara, kita.
Okay, akit tayo sa ladder. Okay, uy, teka, nasta ako sa ladder. No.
Uy!
Ayan, dito na. Ba't tayo makaakyat?
Yan.
Ah! Alright, dito na tayo.
Yan.
Okay, ano to? Looks like this area is under construction. Be careful not to fall on the lava. Okay, Michael, mag-ingat ka dito, Michael. Mukhang di pa nga tapos tong part na to ng bridge.
Oo.
Mukhang, hindi, ewan ko kung bridge ba tong ginagawa nila, pero may lava sa ilalim.
Oo nga, no.
Grabe tong dungeon na to.
May mga butas-butas pa.
Oo nga eh. Tara, tara, bilisan mo.
Tara.
Akit tayo dito.
Tara, tara.
Let's go. And dito tayo sa taas. Oy, paano nakakapunta dito si Henry ng mabilis?
Yan. Uy, ano na? Ha?
Pero anyway, this trap looks deadly.
Yes.
Time your movements carefully. Oh, okay. Kaya natin mag-ingat dito, okay?
Oo.
Go drop.
Sige, una ka na.
Okay, sige, sige, muna na ako. Let's go! Okay, next, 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 next. Kaya natin makalis dito, alright.
Next, next.
Okay, tapos ka na. Bilisan mo, Michael. Kaya natin to.
Yan na, nakasunod lang ako sa'yo.
And I'm here. Okay, bilisan mo, Michael.
Yan. Uy.
Grabe yun. Uy, ayun lang, natusok si Michael.
Naabot ako.
<laughs> Oo nga, naabot nga siya.
Ang bilis pala nun.
Oh, mabilis yan. Pero anyway, kailangan makatakas kami dito sa lalo madaling panahon. Kailangan di kami maabutan nung hari dito sa labas. Kasi kung hindi, naku po, mayayari kami.
Tara, tara.
Kaya tara na. Akitin na natin itong staircase na to. Mukhang ang taas na itong staircase na to ah.
Oo nga, paikot ah.
Mukhang walang katapusan to ah. Oo nga, paikot pa. Okay, let's go, let's go, let's go.
Parang taas naman nito.
Ah, sakto lang to, sakto lang to. Tara, bilisan mo, Michael. And we're here. <gasps> Nasaan tayo? Ano to? Shoot! We need a key to open this door. Maybe one of those chests have one. Okay. Okay, natin buksan to mga chest.
Uy! Kailangan chest.
Ah! Aray ko! Aray ko!
Uy, alay! May sumpa yung mga chest na yun.
<laughs> May sumpa pala yung mga chest.
May sumpa.
Okay. Yan sa mga chest na to.
Ba yan?
Ito ba? Ayun, may nakuha akong key dito, Michael. Ang laki naman susi ito.
Ayun, yan, yan. Sige, buksan mo.
Tira mo. <laughs> Malaki pa sa ano.
Sobrang laki nga. Kasi laki lang natin.
Oo nga. Oo nga. Puwang kailangan mo pa ata. Makapasok ba? Ayun, okay. Isa naman lang.
Hindi, okay na.
Okay, okay, dito tayo. Oh, dito na yung kasama natin kanina. Uy, ingat ka sa mga bear trap.
Oo nga. Uy, may mga mouse Trap, bear trap sobra mas malaki pala.
Mouse trap ba to? Bear trap yan. Bear trap yan. Oh, mas malaki to. Ingat tayo dito, Michael. Mukhang grabe ang security dito sa dungeon na to.
Kaya Kaya nga sobrang higpit, ah.
Mukhang inano ng may-ari nung hari na yon. Grabe talaga. Uy, Michael.
Kaya nga.
Kala ko ikaw yung nano ng bear trap.
Uy, hindi ako yun.
Pero anyway, ano to?
<chuckles> Eh.
Henry, looks like we can go down. Okay. Hindi ko alam kung ano to.
Go down?
Pwede ba tayo tumalon na lang dito? Wee!
Wag!
Hey, napag-shortcut ako, Michael.
Ay pwede?
Pwede.
Ay eto, yun.
<laughs> Pwede siya. Ayan, talon ka na lang. <laughs> Okay, tara na. Hindi naman.
Bilis lang pala nun.
Mabilis lang ah. Buti, sakit ng paa ko pero okay lang yan. Uy, what is this?
Oo.
Ah, Rico.
Ano 'to, ang taas, ah.
Sakit na to. Watch out. I hear trap in distance? What do you mean?
Trap?
Anong meron dito?
Anong meron?
Di ko din alam eh. Pero tara, yaman na. Mukhang wala naman nata trap.
Tara, kaya nga muna, ah.
Oh! Sa taas! Sa taas!
Oh!
Ah! Ah!
Oh, kailangan magdamay-damay
<laughs> Okay, so antayin na lang muna natin na bumaba yung trap. Saka ko lang na-realize yung trap na nasa taas. Okay, hintayin natin yan bumaba, Michael, bago tayo dumiretso.
Di hindi 'pag naano lang ata, 'pag nahulog ka diyan sa ano.
Ah, ganun ba? Nalaglag ka ba?
Oo, nalaglag ako, eh.
Kaya pala eh. <laughs> Okay, ingat. Damay ito par. Okay, ito pa. And yun. Yun, come here.
Op, op, uy!
<laughs> Let's go. Uy, ayun lang. Buti na lang wala na ako dyan. Okay, ano yung kumatong checkpoint?
Ah, sige, sige.
Baka kasi maano ako. <gasps> Michael, may nakikita ako ditong parang ano, parang statue dito na wino-worship nila.
Eto na, eto na. Ayan, lapit na ako diyan.
Bilisan mo, bilisan mo. Mukhang kailangan ko mag-ingat dito. Kinabahan ako.
Ayan.
Kasi anytime soon, pwede kami makita nung kung sino man pwede makita sa amin. Bilisan mo, Michael!
Ito na, ito na. Ayan, let's go.
Bagal oh. Yan, tara. Ay, dito ka na. Alright, let's go here.
Checkpoint.
Dito pa.
Laki nun, ah.
Uy, ingat ka, Michael ha, kasi kita mo yan. Uy, parang delikado to.
Uy, may lava sa baba.
Ingat ka din dyan, huwag mo tapakan yan.
Ay.
Delikado yan. Okay, okay, dito tayo. May mga lava pa dito sa baba.
Okey, okey.
Kailangan natin mag-ingat. Jump here. Dito pa. And dito pa. Tapos dito pa.
Ya.
And dito pa. Huh, muntik na ako dun, Michael.
Huh! Kinabahan ako, ah.
<laughs> Ako din. Ay, oh, yun.
Oh, eto na, eto na.
Okay, okay. Dito na. Tingnan mo to. Ano to?
May bunganga, ang laki nito, ah.
Oh, di ko alam pero mukhang kailangan natin pumasok. <gasps> Michael, nasan tayo?
Ayun!
What?
Ah, ano 'to? Looks basa.
Looks like we made it to some strange temple. Use the speed to run faster.
Uy, bibilis tayo.
Strange temple nga to. Oh, wow, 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 wow. Okay, kailangan natin iyon. Okay, Michael.
Oo, kailangan natin tumalon.
Mukhang kailangan natin pumunta dito, Michael. Yes, eto pa, lipad tayo. Punta pa tayo dito. Nice one. Akyat tayo dito.
Eto, ito, 'to.
Talon. Okay, Michael, may nakikita ko sa dulo mo. Kailangan natin to immediate. And then we're good.
Tara na.
Talon. Yun, dito na ako.
Nasa likod mo lang ako, eto na.
Okay, sige, sige, sige. Ang bagal naman ni Michael. Ano ba yan? Uy, <laughs> bilisan mo. Huwag ka lang kabahan. Yan na.
Ya eto.
Yun. Okay, tara na. Punta ka na dito. Halika na.
Na, pasok na tayo sa
Oo nga, dito ulit tayo. Lalabas ulit tayo sa bunganga.
Ah.
And bam! <gasps> Where are we?
Boom, ano 'to?
Ang lalaki ng statue ng mga guard, Michael. Oh. Nakikita ko si Henry dun sa kabilang dulo. Tara.
Kaya nga, tara puntahan natin siya.
Let's go, Henry. Hintayin mo kami. Henry, I'm here.
Let's go.
Talon. Talon din dito. Dito, Henry.
Talon, talon.
Ano yung masasabi mo, Henry? Ano naman to?
Ayan.
We need to lower the bridge. Find the lever.
Eto, yung sa taas.
Meron ba sa taas? Okay, mukhang meron nga.
'To.
Ayun, may lever nga. Yeah, okay na. Yan na, lower na yung bridge.
Ayun, nasa baba na. Tara, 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 let's go.
Yay! Let's go! Okay,
Takbo.
Baka tumaas.
Basic lang naman to. Kaya nga, tumataas ba tong bridge na to? Tumataas ata. Yun!
Ayun!
Bukas ka.
Tumaas nga.
Sabi ko na sa'yo. Pero anyway, oo nga, eto na.
Buti na lang.
Nasan tayo?
Aakyat ulit tayo.
Wow!
Ano 'to?
Ano yan? Tingnan mo! May dragon!
Sobrang laki nung ay oo nga, may lava pa dun, oh.
Anong castle ba yung ibig mo sabihin? Dragon yan, Michael!
Oo nga 'no, ayun ba yung ano niya, laway.
Oo nga. Ay, hindi yan. Oo nga, laway niya, laba.
Laway niya, lava.
Grabe nga <laughs> yun. Tingnan mo yung dragon na to. Grabe, okay.
Sobrang laki niya.
Oo nga, sobrang laki nga eh. Okay, punta tayo dito. Okay, checkpoint agad. Jump here. Into jump here din. Talon dito. Dito pa. And let's made it here. Yun.
Yeah.
Bilisan mo, Michael. Yan.
Ayan na.
Alright. Nice one. Uy, nasan tayo?
Oh, uy, ano 'to?
Akit ba tayo?
Ba't ito, ayun!
Piling ko akit tayo eh. Yeah. Ayun. Baba. Tara na, halika na.
Dito, dito tayo.
Oh!
Oh, may nahulog, oh.
Sino to sila? <laughs> Mukhang nahulog pa sila galing sa taas ah.
<laughs> Ay! Kaya mukhang di pa sila nakakaalis dun nung binaba natin 'to.
Oh. Ay, pasensya na kayo guys.
<laughs> Kaya nadamay nadamay pa sila.
<laughs> Oo nga no. Nadamay pa kayo sa kalokohan namin. Pasensya na kayo. Alam ko gusto nyo lang din tumakas.
Tagal.
Kami din, gusto rin namin tumakas.
Oo.
Trust us. Gusto rin namin umalis na dito, okay?
Tama, tama.
<laughs> Oo nga.
Hirap, eh.
<laughs> Pasensya na kayo, pasensya na kayo.
Ah, tagal.
Eto na tayo, <laughs> Michael. Feeling ko nga paakyat sila nun nung kinlik natin.
Ito na. Oh. Ha, nadamay sila.
Sorry guys. Nadamay pa kayo.
<chuckles>
Pero wow, papunta tayo sa Dragon, Michael.
Oo, uy.
Mukhang mapunta tayo sa Dragon, Michael.
Lapit na.
Michael, mapapunta tayo sa Dragon.
Kaya nga.
Eh, kinakabahan na ako dito, Michael. Feeling ko mapunta tayo sa Dragon.
Natutulak ako ng mga na kasama natin, ano ba 'yan?
Oh, huwag kang magpatulak. Okay, dito na tayo. May dragon ba dito? Ah, dragon nga! Ano to? We won't be able to get past through the dragon unless we go into the dragon. Huh, that's crazy, right?
Ah, papasok tayo sa dragon?
Oo, crazy yun. At bakit wala kang muka? <laughs> Oh, papasok tayo sa mga dragon, Michael. Kaya bilis naman na umakyat dyan.
Ito na Wetz, dito na ako.
Yo, tara, tara, tara!
Papasok na tayo sa loob ng dragon.
Ng dragon! Let's go! Oh! Dito tayo sa loob ng dragon.
Oh, uy!
<laughs> Michael.
Ano 'to, kinain na niya tayo.
Oo nga, kinain na nga tayo ng dragon, Michael.
No.
Okay, tara. Pasok na tayo dito sa lalamunan niya.
Ano 'to?
Okay, ito.
Ayan.
Ito. Looks like we're inside the dragon. Remember to jump for the safety landing. Okay, mga kailangan natin
Kailangan natin tumalon.
Ayun lang. <laughs> Hindi ako naka-safety landing.
Ah.
Diretso ako sa ano.
Ayun, naka-safe landing ako.
Okay, isa pa, isa pa, isa pa. Naka-safe landing ka? Okay, ito na. And up, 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 up.
Dahan-dahan lang.
And okay na, okay na, okay na.
Yan, daming bungo.
Naka-safe landing ako, Michael. Oo nga, no. Daming bungo, ah. Ito na, malapit na tayo.
Ah.
Konti na lang. And tara na, mga kasama.
Ah.
At umalis na tayo dito.
Let's go.
Alis tayo dito. Let's get out of here. Let's go! Ah, aray ko.
Uy, anong meron diyan?
Grabe naman tong prison na to. Ako, talon ka lang. Bilisan mo. Yan tayo, Michael.
Ay, tara, tara, tara.
Bilisan mo, Michael.
Mala malapit na kaya tayo?
Bilis. Okay. Hindi ko alam, eh, mahaba-habang lakaran to. Kita mo yung buntot ng dragon, oh.
Ayan, <chuckles> haba ng katawan niya.
Kitang-kita pa dito. Grabe tong castle na to. Buti na lang makaka-escape na tayo.
Kaya nga.
Tapos meron pa tayo dalawang kasama dito. Yung isa kalbo pa.
<laughs> Kaya nga.
Dalawa silang kalbo.
Dalawa naka-headset yung isa.
Oo nga, naka-headset pa yung isa.
<laughs> Oo.
Bababaw lakaran to, par. Okay, liga dito.
Ah, haba naman eh, oh.
Eh, binalikan niya pa.
Uy, hinintay niya.
Sabi niya, hindi kita iiwan. Ay, oo nga. <laughs> Mukha, ang sweet nila.
Wow, ang sweet naman nila.
Hayaan mo na sila dalawa.
<chuckles> Okey, tara, tara.
Basta tayo, ang goal natin maka-escape tayo dito.
Tama, tama, 'di makatarungan na kinulong tayo.
Tama. Iwan ba natin sila? <laughs> Iwan ba natin sila? Ang tagal nyo eh.
Ayan, tumatakbo na sila, eh.
Oy, bilisan nyo.
Bilisan niyo.
Babagal naman ng mga to. Tara na, tara na. Alright, tara na.
Tara, tara, tara.
Inantay namin kayo, dalawang kalbo.
Bo
Let's go.
<laughs> Yan.
Ito na, papasok tayo. Eh, ano kaya next? Kailangan sama-sama natin to.
Ano kaya?
I-ano together. Dapat we are together. Oh, ano to?
Tama, ano 'to?
We made it! Yay! Let's go, Michael!
Yes! Tapos na tayo, nakatakas tayo.
At nakatakas tayo! Ang galing natin at hindi man lang tayo nahuli ng hari, Michael.
Wow, grabe. Tama, galing.
Oo nga, at pwede pa tayong mag-claim ng badge natin dito. Claim natin yung badge.
Eto badge.
Yun. Yes. And then badge.
Eh, let's go.
Yay! Let's go! Ang galing natin!
Wow! So, may dance floor ba dito? Angas, ganda dito, ah.
So, kung gusto nyo pa ng ganitong klaseng video, ay click nyo yung video sa screen nyo.
At kung nag-enjoy kayo, mag-iwan kayo ng like.
Tama! At huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe. Anyway, maraming maraming salamat sa pagsama sa Roblox adventure namin ngayong araw ni Michael.
Yan.
Maraming maraming salamat sa panonood.
Let's go.
Paalam! Bye-bye! Bye-bye guys!
Paalam, paalam.
Bye-bye!